Nagsisimula ang pelikula sa gitna ng aksyon, kung saan makikita ang silweta ng isang lalaki na nakakapit sa isang lubid na bagay, isang kurbata, na ginagamit upang ibitin ang isa pang lalaki sa gilid ng isang gusali. Ang lalaking may hawak ng kurbata ay si Odesu, at iniutos niya sa lalaking nakabitin na pakinggan ang kanyang kwento. Biglang lumipat ang pelikula pabalik sa taong 1988. Si Desu ay isang negosyanteng Koreano na may asawa at anak na babae. Sa ika-4 na kaarawan ng kanyang anak na babae, dinakip siya ng pulis dahil sa pagkalasing at pag-aaway sa publiko. Nang aasar siya sa ilang tao sa istasyon ng pulis, ipinakikita sa kanila ang mga pakpak ng anghel na binili niya para sa kanyang anak. Sa huli, kailangan siyang piyansahan ng kanyang matalik na kaibigan, si Juhwan. Habang si Juhwan ay nasa isang telepono, nakikipag-usap sa anak na babae ni Desu, si Yoonhee, at sa kanyang asawa, si Kim Jo-hyun, biglang dinukot si Desu ng mga hindi kilalang tao. Lumilitaw si Desu sa isang pribadong bilangguan na parang isang maruming silid ng hotel. Nabilanggo siya doon ng 2 buwan nang walang impormasyon kung sino ang nagkulong sa kanya o kung bakit. Nakakatanggap siya ng pagkain sa pamamagitan ng isang maliit na butas sa ilalim ng pinto, at binibigyan ng gas upang mawalan ng malay tuwing nagtatangkang magpakamatay, o kapag kailangan ng mga nagkulong sa kanya na makapasok sa silid, halimbawa, upang mapanatili ito, gupitan ang kanyang buhok. Ang tanging pakikipag-ugnayan niya sa labas ng mundo ay sa pamamagitan ng telebisyon, kung saan nalaman niya isang araw na ang kanyang asawa ay pinatay, ang kanyang anak na babae ay ipinadala sa mga magulang na nag-aalaga, at siya mismo ang pangunahing sospek. Kinuha ng mga nagkulong sa kanya ang dugo at iba pang mga bagay mula sa kanya, at malamang na nag-iwan ng sapat na ebidensya sa pinangyarihan ng krimen upang masisi siya bilang nagkasala. Ito, kasama ang kanyang patuloy na pagkabilanggo, ay nagdulot kay Desu na halos mabaliw at magkaroon ng marahas na mga guni-guni. Sa pagtatangkang makuha ang kanyang katinoan at alamin kung sino ang nagkulong sa kanya, pinupuno ni Desu ang ilang mga kwaderno ng isang autobiography prison diary, na naglilista ng lahat ng taong posibleng nagkamali siya sa nakaraan, ngunit hindi niya mawari kung sino ang napupuot sa kanya ng labis upang ikulong siya ng ganito. Mula sa 5 taong pataas, nagsimula siyang magtato ng mga linya sa kanyang braso para sa bawat taon na siya ay nakakulong, at pinipilit ang kanyang sarili na mag-ehersisyo sa pamamagitan ng shadow boxing, sinisipa ang mga pader ng kanyang bilangguan hanggang sa magkaroon ng makapal na calluses sa kanyang mga buko-buko. Ang isa sa kanyang mga paghahatid ng pritong dumplings ay may dagdag na metal na chopstick, itinago niya ito at ginamit ito upang dahan-daang maghukay ng butas sa isa sa mga pader. Sa loob ng susunod na 10 taon, nag-eehersisyo siya, sinusubaybayan ang mga pangyayari sa balita sa TV, at nakakawala ng sapat na mga break upang makita ang labas ng mundo. Kinakalkula niya na kailangan niya ng isa pang buwan upang gawing sapat na malaki ang butas upang makatakas.
Nang gabing iyon, binigyan siya ng gas muli at isang babae ang hinipnotismo siya. Nagising siya sa isang hindi pamilyar na kapaligiran. Katulad ng biglaang pagdakip sa kanya, biglang pinalaya si Desu sa bubong ng isang gusali na itinayo sa lugar kung saan siya nawala. Mayroon siyang bagong suit ng damit at ang kanyang mga prison diaries. Habang siya ay nag-aakma sa maliwanag na liwanag ng hapon, nakita niya ang isang lalaki na nakaupo sa gilid ng gusali kasama ang kanyang maliit na aso. Siya ang kauna-unahang tao na nakasalamuha ni Desu sa loob ng 15 taon, at siya ay naguguluhan. Hindi makapag-usap ng maayos sa lalaki. Nalaman natin na ang lalaki ay nagtatangkang magpakamatay at sinabi kay Desu, kahit na hindi ako mas mabuti sa isang hayop, wala ba akong karapatang mabuhay? Sinubukan niyang tumalon mula sa gilid, ngunit hinawakan ni Desu ang kanyang kurbata, iniligtas siya mula sa kamatayan. Sinabi ni Desu sa lalaki na ipagpaliban ang kanyang kamatayan dahil nais niyang ikwento ang kanyang kwento, na sinagot ito ng lalaki ng, ano. Natapos ang eksena sa puntong kung saan nagsimula ang pelikula. Matapos ikwento ang kanyang kwento, umalis si Odesu sa gusali, pinabayaan ang pakiusap ng lalaking nalulumbay na pakinggan ang kanyang kwento. Habang siya ay umaalis sa pangunahing pasukan, bumagsak ang lalaking nagtatangkang magpakamatay sa isang sasakyan sa likod ni Desu, na nagdulot ng kanyang kamatayan kasama ang kanyang alagang aso. Nagtigil si Desu sandali, at pagkatapos ay ngumiti. Tumawa ka at tatawa ang mundo kasama mo. Umiyak ka at mag-isa kang iiyak, naisip niya, isang tuwirang sipi mula sa unang linya ng tanyag na tula ni Ella Wheeler Wilcox, Solitude. Sa buong pelikula, ginagamit ni Odesu ang siping ito bilang mantra para sa kanyang sarili sa tuwing siya ay humaharap sa mga kakilakilabot na sitwasyon. Naglalakad si Desu sa mga lansangan ng syudad, hindi alam kung ano ang gagawin sa kanyang bagong kalayaan dahil sa pagkaka-frame sa kanya ng kanyang mga kaaway bilang mamamatay ng kanyang asawa. Nang siya ay salakayin ng isang grupo ng mga manggugulo, natuklasan niya na ang kanyang 10 taon sa 15 taon ng pagsasanay sa bilangguan ay nagbunga, tinanggihan niya sila gamit lamang ang kanyang mga kamao. Pagkatapos, si Desu ay nakatayo sa kalye, pinagmamasdan ang mga isda na lumalangoy sa isang aquarium, nang lumapit sa kanya ang isang pulubi at binigyan siya ng isang pitaka na puno ng pera at isang cellphone. Pagkatapos ay nakilala niya si Mido, isang babaeng nagtatrabaho sa isang sushi bar. Nakilala niya siya mula sa isang palabas sa pagluluto na madalas niyang pinapanood habang nakakulong, at sinabi rin niyang pamilyar siya sa kanya. Isang hindi kilalang tao ang nakipag-ugnayan kay Desu sa pamamagitan ng kanyang cellphone, at nag-angking siya ang nagkulong sa kanya. Binanggit niya na ito ay isang eksperimento, at inaasar si Desu na hanapin siya at alamin ang dahilan ng kanyang pagkabilanggo. Nagbigay siya ng isang mahiwagang pahiwatig, ang isang butil ng buhangin at isang bato ay parehong lumulubog sa tubig sa parehong bilis.
Hiniling ni Desu kay Mido na bigyan siya ng isang bagay na buhay na makakain, at nilamon niya ang isang buong buhay na pusit, na nagdulot ng gulat kay Mido. Nanghihina si Desu dahil sa mataas na lagnat, naawa si Mido sa kanya at dinala siya sa kanyang apartment. Sa apartment ni Mido, nakaranas si Desu ng isang sandali ng kahinaan at sinubukan niyang halayin si Mido. Nailigtas siya ni Mido, ngunit naunawaan niya na ito ay dahil sa desperasyon ni Desu. Sinabi ni Mido na gagawin niya ito sa lalong madaling panahon, at ipapakita niya kung kailan siya handa. Sa mga susunod na araw, nag-imbestiga si Mido at natagpuan na ang anak na babae ni Desu ay naampon ng isang mag-asawa sa Sweden. Nagpasya si Desu na huwag munang makipag-ugnayan sa kanya at umuwi kasama si Mido, ngunit natagpuan niyang nakikipag-chat si Mido sa isang tao sa kanyang computer, na kalaunan ay nalaman niyang siya ang nagkulong kay Desu. Naramdaman ni Desu na hindi siya makakapagtiwala kay Mido at umalis. Batay sa lasa ng mga dumpling na kinain niya sa loob ng 15 taon habang nakakulong, at nakita niya ang pangalan na Blue Dragon sa isang piraso ng resibo, pumunta si Desu sa iba't ibang Chinese restaurant na may Blue Dragon sa pangalan, upang matukoy kung aling restaurant ito. Nang sa wakas ay matagpuan niya ang tamang lugar, na tinatawag na Magic Blue Dragon, sinundan niya ang delivery boy sa isa sa kanyang mga tawag at natagpuan ang bilangguan. Pagdating doon, nakita niya si Mr. Park, ang manager ng bilangguan, at tinorture siya sa pamamagitan ng pag-alis ng kanyang mga ngipin gamit ang isang claw hammer. Itinuro ni Mr. Park ang mga tape recording, isa na may nakasulat na kanyang pangalan. Mula sa recording, nalaman ni Desu na ang pasilidad ay isang pribadong bilangguan para sa mga tao na gustong ikulong ang isang tao. Inbook siya ng kanyang nagkulong sa loob ng 15 taon at nagmungkahi pa ng mga gamot na ibibigay sa kanya kung sakaling magbaliw siya. Ang tanging dahilan na ibinigay ng nagkulong ay, sinasabi ni Desu ng labis. Nang umalis siya, nagtipon ang mga gwardya ng bilangguan kay Desu, ngunit nakipaglaban siya sa kanila gamit lamang ang kanyang clawhammer at mga kamao, bagaman nasaksak siya sa likod. Sa kabila ng malubhang pinsala, dinala siya ng isang taong dumaan sa isang taxi. Ang tao ay nagpadala ng taxi sa eksaktong address ni Mido, na nagpakita na siya ang nagkulong kay Desu, ngunit hindi siya makagawa ng anuman sa kanyang mahina na estado. Pagbalik sa bahay, inaalagaan siya ni Mido para sa kanyang kalusugan. Pumunta si Desu upang makita ang kanyang matandang kaibigan na si Juhwan sa kanyang internet shop, at ipinakita ang tape recording sa kanya. Hindi nakilala ni Juhwan ang boses, ngunit matagumpay na natukoy ang online chat friend ni Mido, na tinatawag na Evergreen.
Nagsimula sila ng chat at binati si Desu ni Evergreen dahil ang kaso ng pagpatay sa kanyang asawa ay nadismiss, at muling inaasar siya. Bumalik si Desu sa bahay at sinubukan niyang puwersahin si Mido ng marahas para sa higit pang impormasyon, na patuloy na iniisip na siya ay nagtatrabaho kasama si Evergreen. Biglang tumawag si Juhwan, na nagsasabing nasubaybayan niya ang user ID ni Evergreen at natagpuan ang mga detalye ng may-ari. Ang pangalan ng may-ari ay Isodeo, at may kasama ring address. Napagtanto ni Desu na ito ay isang apartment sa gusaling nasa kabila ng apartment ni Mido. Nagmadali siya, sinisiyasat ang apartment at sa wakas ay nakilala niya ang nagkulong sa kanya, isang lalaking nagngangalang Woojin, at ang kanyang bodyguard, si Mr. Han, sa isa sa mga silid. Sinubukan ni Desu na umatake, ngunit nahulog siya sa kamay ni Han. Sinabi ni Woojin kay Desu na hindi niya siya kayang patayin, dahil kung gagawin niya ito, hindi na niya malalaman kung bakit siya nakakulong, at kung susubukan niyang gumamit ng torture, isa-aktibo ni Woojin ang pacemaker na ipinasok niya sa kanyang sariling dibdib. Ngunit nag-alok si Woojin na maglaro ng isang laro kay Desu, kailangan niyang malaman kung bakit ito lahat nangyari sa kanya sa loob ng susunod na 5 araw. Kung mabibigo siya, mamamatay si Mido sa ika-5 ng Hulyo. Kung siya ay magtatagumpay, pangako ni Woojin na papatayin niya ang kanyang sarili. Habang umaalis, tahimik na binanggit ni Woojin na naiwan ni Desu ang kanyang pintuan na bukas. Nagmadali si Desu pauwi at natagpuan na si Mr. Park at ang kanyang grupo ng mga thug ay nahuli at ginahasa si Mido. Nasaktan si Desu, at si Mr. Park ay malapit nang gamitin ang parehong torture na trick ng pag-alis ng ngipin kay Desu, nang dumating si Mr. Han sa pinto at inalok si Mr. Park ng isang malita na puno ng pera kung aalis siya. Tinanggap ito ni Park at habang umaalis, nanggagalit si Desu at nagbanta na puputulan ang kamay ni Park. Umalis sina Desu at Mido sa apartment. Sa daan, lalo silang naging malapit at ipinakita ni Mido na handa na siyang makipagtalik. Pagkatapos ng kanilang pagtatalik, sila ay binigyan ng gas at nag-iwan si Woojin ng isang package sa kanilang silid. Naglalaman ito ng naputol na kamay ni Mr. Park. Napagtanto ni Desu na nakikinig si Woojin sa bawat salitang sinasabi niya, kaya kailangan niyang tanggalin ang mga nakadikit na mikropono. Pumunta sila sa isang tindahan at inalis ang isang wire mula sa kanyang sapatos. Kinabukasan, sa tulong ni Mido, natuklasan ni Desu na ang Evergreen ay tumutukoy sa kanyang lumang paaralan, kung saan natuklasan niyang si Woojin ay isang kapwa-estudyante. Tinawagan niya ang kanyang kaibigan na si Ju-hwan, na nakumpirma ang kanyang natuklasan at binanggit na ang kapatid ni Woojin, na nag-aral sa parehong paaralan at may masamang reputasyon, ay nagpakamatay.
Dahil sa hindi na niya magawang masubaybayan si Desu, pumunta si Woojin sa internet shop ni Juhwan at galit na pinatay si Juhwan habang nakikinig si Desu sa telepono. Malakas ang hinala ni Desu na ang dahilan ng kanyang pagkabilanggo ay may kaugnayan sa pagkamatay ng kapatid ni Woojin, kaya't hinanap niya si Mr. Park. Dahil sa pagkawala ng kamay kay Woojin, naging kooperatibo siya at pumayag na itago si Mido sa dating bilangguan ni Desu upang mapanatili siyang ligtas mula kay Woojin. Kinumpirma rin niya na si Desu ay in-drug at hinipnotismo ng ilang beses habang nakakulong. Nakahanap si Desu ng isa pang kaklase at tinalakay nila si Woojin at ang kanyang kapatid. Ayon sa mga usap-usapan, may mga lumalalang chismis tungkol sa buhay sexual ng kapatid at posibleng pagbubuntis sa oras na iyon. Ang mga chismis ay ipinamahayag ni Juhwan, ngunit tila si Desu mismo ang pinagmulan. Nagkaroon siya ng biglaang alaala. Isang araw sa paaralan, hindi sinasadyang nasaksihan ni Desu si Woojin at ang kanyang kapatid na si Sua habang nagkakaroon ng sexual na ugnayan. Hindi niya alam noon na sila ay magkamag-anak at ang kanyang nasaksihan ay isang insidente ng incest. Hindi naisip ni Desu na mahalaga ang kanyang nakita, kaya sinabi niya ito sa isa sa kanyang mga kaibigan bago siya lumipat sa isang paaralan sa Seoul. Sa kalaunan, ang chismis ay nagkaroon ng sariling buhay at nagpakamatay si Sua sa isang dam noong 5 ng Hulyo. Sa wakas, napagtanto ni Desu ang solusyon sa unang pahiwatig: ang isang butil ng buhangin at isang bato ay parehong lumulubog sa tubig sa parehong bilis, na nangangahulugang ang isang mababaw na salita at isang hayagang akusasyon ay maaaring parehong magkaroon ng nakasisirang epekto sa isang tao, kaya't si Woojin ay itinuturing na responsable kay Desu para sa pagkamatay ng kanyang kapatid. Nalaman ni Desu kung saan nakatira si Woojin at hinarap siya gamit ang lahat ng impormasyong ito. Inakusahan niya si Woojin ng paglikha ng isang paghahanap para sa isang alaala na tinanggal gamit ang hypnosis, ngunit iginiit ni Woojin na hindi niya ginambala ang alaala ni Desu, kundi nakalimutan lamang ito ni Desu dahil sa akala niyang walang halaga ito. Gayunpaman, ang kanyang maliit na pagkakamali ay lumaki sa isang sukat na ang chismis ay naging nagdududa na si Sua ay nagbuntis. Hindi kailanman malinaw kung ito ay nangyari, ngunit sa paniniwala nito at takot sa pampublikong kahihiyan, nagpakamatay siya. Inisip ni Desu na si Woojin ang pumatay sa kanyang sariling kapatid, natatakot na siya ang ama ng kanyang anak, at sinubukan na itulak ang sisi kay Desu upang makayanan ang kanyang pagkakasala. Tunay na nagtataglay si Woojin ng litrato ni Sua sa dam, na may petsang araw ng kanyang pagkamatay, 5 ng Hulyo. Kinuha niya ang litrato, kaya naruroon siya sa kanyang pagpapakamatay. Ngunit nilikha ni Woojin ang mas nakasisirang pahayag. Ipinakita niya kay Desu ang isang photo album, kung saan ang unang litrato ay isang pamilya na kasama siya, ang kanyang asawa, at ang kanyang anak.
Ang natitirang mga litrato sa album ay ng kanyang anak na lumalaki, hanggang sa takot ni Desu ay natuklasan niyang ang kanyang anak ay walang iba kundi si Mido. Sa parehong oras, natagpuan ni Mido ang mga pakpak ng anghel sa isang bag, na parehong binili ni Desu para sa kanyang ika-4 na kaarawan. Sa pamamagitan ng maingat na pagmamanipula sa kanilang mga buhay, lihim na inalagaan si Mido mula sa edad na 3 hanggang 18 taon. Ang pagkakakulong ni Desu at ang pagkawala ni Mido ng kanyang ama at hinipnotismo silang dalawa ng magkahiwalay, nagawa ni Woojin na sanhi ng incest sa pagitan ni Desu at Mido. Pumasok si Desu sa galit at nakipaglaban kay Mr. Han. Sa kabila ng mga malubhang sugat, pinanatili siyang nasugatan ni Mr. Han, hanggang sa barilin at patayin siya ni Woojin. Nalaman ni Desu na si Mr. Park ay patuloy na nagtatrabaho para kay Woojin, at siya ay binigyan ng pagmamay-ari ng bilangguan kapalit ng pagputol ng kanyang kamay. Kasama ni Mr. Park si Mido, at inutusan siyang ibigay ang isang katulad na album sa kanya sa utos ni Woojin. Nagtakip si Desu sa takot at nagmakaawa kay Woojin na huwag itong mangyari. Sa kanyang desperasyon, lumuhod siya at nagsimulang tumahol tulad ng isang aso, at sa huli ay pinutol ang kanyang sariling dila upang hindi na siya makapagsalita ng labis. Sa eksenang ito, hawak ni Woojin ang isang panyo sa kanyang bibig, at tila umiiyak siya, ngunit sa huli ay lumilitaw na siya ay natatawa, nahihirapang itago ang kanyang ngiti habang pinapanood si Desu na pinapahirapan ang kanyang sarili. Sa pagkasawa sa kanyang uhaw sa paghihiganti na naging tanging dahilan ng kanyang pag-iral, pinili ni Woojin na iligtas si Mido mula sa kaalaman at inihanda na patayin ang kanyang sarili at si Desu gamit ang parehong bala. Ngunit nagbago ang kanyang isip at ibinigay kay Desu ang remote switch ng kanyang sariling pacemaker. Agad na kinuha ni Desu ito at ginamit, ngunit hindi ito pumatay kay Woojin, kundi nag-activate ng isang tape recorder. Umalis si Woojin sa penthouse sa isang elevator, iniwan si Desu na nag-iisa upang pahirapan ng isang tape recording ng kanilang incestuous na pagtatalik ng kanyang sariling anak na babae. Habang umaalis si Woojin, bumalik tayo sa kanyang alaala ng pagkamatay ng kanyang kapatid. Hawak niya si Sua sa ibabaw ng dam, sinusubukang iligtas siya mula sa pagpapakamatay, at sinabi ni Sua na palagi niyang alam na natatakot si Woojin, na wala siyang pinagsisihan at humihiling na pakawalan siya. Mukhang mapayapa siya, at sa huli ay binitiwan niya ang kanyang pagkakahawak. Sa elevator, napagtanto ni Woojin na kahit pagkatapos makuha ang kanyang paghihiganti laban kay Desu, wala nang makakapawi sa kanyang sakit. Ang kamera ay nakatuon sa kanyang nakabukas na kamay, na dahan-daang nagsasara na tila hawak ang isang baril, hinuhugot ang isang imahinasyong hammer, at pinaputok ang tunay na baril sa kanyang ulo sa elevator.
Sa isang epilogo na nakatakbo sa isang wintry landscape, pumunta si Desu sa isang hypnotist, ang parehong tao na inupahan ni Woojin upang hipnotismo silang dalawa ni Mido, at humingi ng tulong upang kalimutan ang lihim. Sumulat siya ng liham, dahil hindi na siya makapagsalita. Sinabi ng hypnotist na sa simula ay ayaw niyang tulungan siya, ngunit siya ay naantig sa kanyang huling pangungusap, kahit na ako'y hindi higit sa isang hayop, wala bang karapatan din akong mabuhay? Ito ay parehong pangungusap na narinig ni Odesu mula sa lalaking nagtatangkang magpakamatay na lumitaw sa simula ng pelikula. Sinabi ng hypnotist kay Odesu na isipin ang kanyang sarili pabalik sa penthouse ni Woojin. Gumamit siya ng hypnosis upang hatiin si Desu sa dalawang personalidad, ang Beast, na may alaala ng lihim, at ang Ignorant, na si Desu, na hindi alam. Nang hilingin ng hypnotist kay Desu na hatiin ang sarili sa dalawang tao, lumitaw ang kanyang refleksyon sa bintana. Sinabi ng hypnotist sa kanya na ang halimaw ay lalakad palayo at sa bawat hakbang na kanyang gagawin, siya ay tatanda ng isang taon at mamamatay kapag siya ay umabot sa 70. Ang refleksyon ay ang Beast, may malungkot na ekspresyon at nananatiling hindi kumikilos, ayaw umalis sa kanyang pwesto sa isipan ni Desu. Ang Ignorant, na si Desu, na nakikita sa salamin, ay nagluluksa sa pagkawala ng isang mahalagang bahagi ng kanyang buhay. Ang kamera ay nag-cut sa cassette player na natapos ang pag-play ng musika na nagtakda ng eksena. Ninais kay Odesu ang pinakamahusay na swerte, at nag-blackout ang screen. Nagising si Desu. Nakaalis na ang hypnotist, at siya ay naiwan na nakahiga sa malamig na lupa na may delirious na pakiramdam. Naglakbay siya, at sa wakas, sa kaunting pag-aalinlangan, nakatagpo niya si Mido at niyakap sila. Ang mahinahong si Mido ay nagsabi kay Desu na mahal niya siya, at isang malaking ngiti ang lumitaw sa kanyang mukha, na dahan-daang nagiging isang masakit na ngiti. At doon nagtatapos ang ating kwento, kaya subscribe na sa channel na ito, at samahan niyo ako suportahan sa iba pang recap video na ilalabas ko. Salamat!